Good morning po mga kabaklad. Kain po tayo. Ay, may nagpapabati po pala. Nagmula pa sila raw sa Bangladesh. Patayin ko po muna, baka po magtampo. Kabaklad, pabati naman kami. Nanonood kami sa iyo habang umaarya ng lambat dito sa Balagbag. Ang layo ata nun ah. Balagbag, Bangladesh. <clears throat> Shout out sa inyo, Kanoo Manny Lorenzo. At sa iyo, Kanoo Jeff Hernandez Crispin. Salamat po sa pagtangkilik. Ingat po kayo dyan sa Bangladesh. <clears throat> Kain po tayo mga kabaklad. Ito po ang kanin ko, medyo may tutong lang. Medyo nakatulugan ka kanina eh. Kaya medyo nasunog. Ito po, medyo masarap-sarap po ang ulam namin. Paritos na manok. Saka may saging na rin po. Medyo maganda-ganda po ang huli ko nung isang gabi. Kaya masarap-sarap po ang ulam namin ngayon mga kabaklad. Kung naaalala niyo po, umarya po ako sa palaisdaan nung isang gabi. Kain po tayo.